Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Edward Barber, handa na nga bang sumabak sa mga mature role? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Handa na nga bang sumabak itong si Edward Barber sa mga matured role? Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Rosalina. Thanks, Madam Josefa, sa update. Mayward. Mayward, nawawala ang pagkamis namin sa Mayward. Uh, I'm dreaming na sana magkasama sila. <laughs> Haha, never mind. I'm only dreaming. Mayward of Torel. Ayan, komento yan ni Madam Rosalina. Ayan, komento naman ni Madam Hel Helen. Ayan, Maymay Entrata, heart, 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 heart. Ayan. At wow na wow, Maymay, ang komento naman ni Madam Almenda. Ayan, di ba, napawow na lang si Madam Almenda. And komento naman ni Madam User, Ma'am Josefa, maraming salamat sa pagmamahal ninyo kay Maymay. Love you po. I love you din po, Madam User. Ayan, sana pangalan nyo po mismo. Ayan, maglagin po kayo sa YouTube para pangalan nyo na po mismo ang ating mababasa nang ma-shoutout ko po kayo, Madam User. Ayan, komenta naman ni Madam uh, Gloria. Ayan. Wow, my, my, heart, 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 heart. O, diba? Napawow na lang talaga itong si Madam. Ayan, komenta naman ng, komenta naman ni Madam Alicia. My, I love, I, my, I love, I love you. God bless you. Ayan, God bless din po sa iyo, Madam Alicia. Ako ba si Maymay? <laughs> Ayan, God bless din po sa iyo, Madam. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo kay Maymay Entrata.
Ayan, komento naman ni Madam Gloria. Ayan. Proud na proud ako. O, di ba? Proud na proud siya kay Maymay Entrata. Ayan, thank you, Miss Josefa. Pahabol na komento ni Madam Gloria at komento naman ni Madam Ninita. Thank you, Ma'am Josefa. May word lang sa kalam. O, di ba? At huling komento na ating babasahin ay komento ni Madam Gloria. Miss you both, Mayward Heart. God bless. God bless din po sa inyo. At talaga namang napakasarap magbasa ng inyong mga komento dinyo, ng inyong mga komento dito sa aking mga video. Talaga namang ginaganahan akong mabuti na patuloy pa rin gumawa ng mga video na update dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward. Kaya huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click niyo po yung bell button para updated po kayo sa lahat ng mga latest update dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at sa minamahal po nating Mayward. Ayan, balik na po tayo dito. Edward Barber, handa na nga bang sumabak sa mga matured role? Eto, panoorin natin ang naturang video.
<laughs> Yeah.
<laughs> All right, wait.
Yeah.
I heard we're calling in two people that are really
I enjoy Korea.
Yeah.
special to our lives.
Yeah.
One of them, actually both of them, extreme hotties, Star Magic artists.
Yeah.
I was with them uh, recently and I love them very, very much. Guys, am I introing the right people?
Mm-mm.
Kobe and
Yeah.
Yes, go ahead, brother.
Angie. Is it
Yeah.
Yes.
Andy or Angie?
Angie.
Angie.
Angie Salvacion. What's up, Kobe?
Yes.
Ang ganda pagkakasabi ni Maymay na Angie Salvacion. O, di ba? Kasi naman, di ba? Pag sinabi mo kasing Kobe, Andy agad ang kasunod niyan. Kaya sinigurado muna ni Edward Barber kung si Andy ba o si Angie ang kanya sasabihin. Dahil syempre, hindi naman siya masyadong updated ngayon sa mga pangyayari sa I Want ASAP dahil nasa vacation nga siya. Sumilip lang po siya sa I Want ASAP nitong Saturday, ah, Sunday. Ayan, siguro mga five to six minutes lang po doon si Edward Barber. Ayan, upang batiin si Shanaia Gomez na nagba-birthday po sa I Want ASAP last Sunday. Kaya, ayan, pinakilala niya po yung mga guests na si Kobe Bra, ah, Kobe, and then, syempre, pag sinabi mong Kobe, Andy agad yan. Kaya, minake sure niya. At ang cute na pagkakasabi niya ng Angie Salvacion. Ay, siya, siya, siya. Ipagpatuloy na natin ang naturang video kung sasabak na ba muli sa acting itong si Edward Barber at handa na ba siya sa mga matured role. Eto, panoorin natin ang naturang video.
What's up, Kobe?
Yes. Let's welcome in Kobe
Uy,
Hey guys!
Angie Salvacion.
eto si An. Saan si Angie?
Angie!
Grabe to si Kobe, yung ka-skin, con, ka-skin tone ko.
Oo.
Grabe.
Guys, tinitig...
Grabe yung blush ni Angie kayo.
Skin tone. Oo.
At nakamute pa si Angie.
Nakamute ka!
<laughs>
Sunburnt ba yan? Sunburnt from Batangas.
Oh,
Ayan.
Awesome.
Grabe.
Fresh from from Batangas, from Lahat Summer.
Kumusta kayong dalawa? First, actually, first of all, congratulations to
Batangas.
Yeah!
your to you both. Kasi kayo ang fan favorites, uh, male and female hottie ng Lahat Summer.
True.
Congratulations to you both. Grabe bu-
Na-offend ako.
so much.
Bakit? Ba't ka na-offend?
Na-offend ako. Kasi di ako nasali doon.
<laughs>
Sa?
Ay, nako.
If they asked you, would you have said yes?
Uh, basta, <laughs> hindi.
Yeah.
<laughs> Tama naman, tama naman, Star Magic. I love you. But
Funny.
Pero Kobe, uh, Angie, uh, bumati muna kayo.
Kobe, Angie, we love you so much. Eh, oo nga, no.
Love you, Edward. Love you.
Nakakatuwa si Edward Barber, di ba? Sabi niya na-offend daw siya, na-offend daw siya kasi hindi ta- hindi siya napasabi, hindi siya napasama sa hottest, di ba? Tapos tinanong siya ni Shanaia Gomez, kapag in-offer ba sa'yo, oh, papayag ka ba? Hindi daw. O, tinan mo na, <laughs> hindi pa talaga handa si Edward Barber na sumalang, o, di ba, na magpa-sexy, na magpakita ng skin. Pero kahit hindi siya magpakita ng skin, eh, hot na hot na siya dahil binatang-binata na talaga itong ating Edward Barber. O, di ba, talaga namang sumasabak at napakagaling sa kanyang pag-host. Di ba? O, siya, siya, siya. Ipagpatuloy na natin ang naturang video na mabilisang pagsilip ni Edward Barber nung sa- Sunday sa I Want ASAP. Diba? Kahit nasa vacation si Edward Barber, ay hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang, ayan, mga kasama, mga friends. Friends na talaga sila, diba? Ang I Want ASAP Squad. At syempre, nung binati rin niya si Shanaia Gomez. Ayan, siya, siya, siya. Ituloy na natin ang naturang video.
Love you, Edward.
Eh, oo nga, no.
Love you, bro.
Game.
Go, Edward. Thank you, thank you for joining. Joining here.
Thank you. I'll, I'll go ahead and
Yeah.
All right, brother.
finish my cinnamon coffee.
And
All right, brother.
Saranghae.
enjoy!
See you, Edward.
Enjoy Korea, man.
Enjoy Korea!
Bye, Kobe. Bye, Angie. Love you.
Annyeong!
Bye, bye, bye.
Happy birthday, Shai.
Bye, guys. Thanks, Ed.
Yan, but
Love you, Ate O.
Ayun.
Yan.
Kobe, Angie, please, bumati muna kayo sa ating online squad mates.
But moving on.
Angie, ikaw muna.
Yeah.
At ayun na nga, o di ba? Sumilip lang po si Edward Barber nung Sunday sa I Want ASAP para lang po batiin si Shanaia Gomez na siniselebrate po ni Shanaia Gomez yung kanyang kaarawan sa I Want ASAP.
nung nakaraang Sunday. At eto nga, ayan, nakasagap tayo ng ilang mga larawan ni Edward Barber habang siya ay nagbabakasyon sa Korea. Ayan, na talaga namang enjoy na enjoy itong si Edward Barber sa Korea dahil sa Favor Church. Ayan, ang kanyang mga ka-churchmate. Ayan, silipin natin ang naturan, ang kanilang pagbabanding. Ayan, ang pagbabanding ng mga Favor Church. Ayan, mga friends ni Edward Barber sa Korea. Ayan, panoorin po natin ang naturang mga video. O, diba?
Ba talaga namang nag-enjoy na mabuti itong si Edward Barber sa kanyang, ayan, short, long, <laughs> ayan, short, ang kanyang long weekend, ayan, sa Korea, ayan, dumalaw po siya sa kanilang church, ayan, sa Favor Church sa Korea, at mga friends po niya, at mga ka-churchmate, ang kasama po niya sa mga video na ating pinanood. O siya siya, mga madlang people, ayan. Sa mga hindi pa po, ayan, nakasubscribe dito sa aking YouTube channel at gusto niyo po maging updated sa mga ganap ni na Maymay Entrata, Edward Barber at higit sa lahat ay sa Mayward ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Ayan, muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Salamat po. Paalam!